Napakabilis ng oras, napakabilis din ng buhay. At dahil sa bilis ng pangyayari, madalas matutunan natin ang mga aral ng buhay sa pamamagitan ng karanasan at minsan pa we learn them the hard way. Ito ang pinakamahirap na paraan para matuto dahil madalas ito din ang nakakaapekto sa ating pagkatao at paano natin tinitingnan ang mga bagay sa ating buhay. Kung maaari nga lamang na matutunan sila, bago pa ito ay sigurado mas masaya sana ang buhay. Subalit dahil imposible ito mangyari, dahil nga walang pagsisisi ang nauuna. Alamin natin ang walong bagay na huli na lamang natin natutunan. Baka maaaring maiwasan natin ang ganitong pagkakamali at matuto sa pagkakamali ng iba. Pero isang bagay din ang maaaring magturo sa iyo ngayon, paano makaiwas sa ganitong pagkakataon ay ang pag-like sa ating video. Subscribe with notification on para lagi kang updated sa mga bago nating uploads at sinisigurado ko sa iyong hindi mo ito pagsisihan sa huli. Ngayon, kung ready ka na, let's get started. Una, this moment is your life. Ngayon, habang pinapanood mo tong video ito, ito ang buhay mo. Ang buhay mo ay hindi yung kung kailan ka pinanganak at kung kailan ka mamatay. Ang buhay mo ay itong moment na ito. At ang kasunod mo na hininga, ang present. Ito at ngayon. Ang natatanging buhay mo, I can't emphasize enough kung gaano kahalaga ang moment na to. Pero isang bagay ang gusto kong isaisip mo, live each moment in full. Maging mabuting tao, maging payapa, at huwag matakot sa hinaharap. Hindi tiyak ang kinabukasan, no one is promised tomorrow. Kung hindi mo pahalagahan ang kasalukuyang meron ka, paano kung wala ka ng bukas? Isang libro ang nais kong bigyan mo ng oras. Ito ay The Power of Now. Dito matutunan mo kung paano pahalagahan ang present mo na magbibigay sa iyo ng pag-asa para sa hinaharap. Pangalawa, a lifetime isn't very long. Itong buhay mo, ipaglaban mo ito. Marahil hindi mo to maiintindihan kung isa ka sa mga taong hindi nakaranas malagay sa bingit ng kamatayan. Yung akala mong katapusan mo na. Kung hindi mo pa ito nararanasan, ito lang masasabi ko sa'yo. Huwag mo i-take for granted ang bawat hininga mo. Dahil maaari ngayon, someone is fighting for it. Sabihin mo sa mahal mo sa buhay kung gaano mo sila kamahal habang may pagkakataon ka pa dahil madalas gustuhin man natin iparamdam sa kanila kung gaano natin sila kamahal, imposible dahil wala na sila. Again, life isn't very long.
Pangatlo, the sacrifice you made today will pay dividend in the future. Tunog investment ba? Maari. Pero alam mo ba, hindi lang naman sa pera dapat nag-i-invest. Maaari ka mag-invest sa sarili mo. Oras o pera. Mag-aral ng mga bagong skills, magbasa ng libro, mag-aral ng business. Isang bagay na maaari mo itanong sa sarili mo ay willing ba ako mabuhay ng ilang taon na hindi sinusunod ang trend ng marami, kundi sinusunod ang mga paraan ko to achieve my goal, para mabuhay ng financially and stress-free for the rest of my life. Sa buhay, kung gusto mong may marating, it takes time and commitment. Pang-apat, when you procrastinate, you become a slave to yesterday. Isa kang alipin ng kahapon kung ang mga bagay na dapat kahapon mo pa natapos ay ginagawa mo pa rin hanggang ngayon. Pero kung wala kang pinagpapaliban, lahat ng mga gagawin mo ngayon hanggang sa kinabukasan ay natapos mo na kahapon pa. Magiging kaibigan mo ang kahapon dahil malaking bahagi ng iyong pasanin ngayon at bukas ay napawi na. Kaya gumawa ka ng mga bagay kung saan your future self will thank you for. Basahin ang 7 Habits of Highly Effective People. Panglima, failures are only lesson. Ano pa nga ba ang maaari nating mapulot sa mga kabiguan natin sa buhay kundi aral lamang? O may sakit, sugat, pilat, pero tandaan mong mahalaga matututo ka sa mga yan. Huwag mong sayangin ang oras mo pagtatanong kung bakit nangyayari ang mga masasakit na bagay sa buhay mo. Bagkus, isipin mo kung ano ang mga aral na napulot mo mula rito. Pang-anim, you are your most important relationship. Masarap sa pakiramdam kung masaya ka sa sarili mo. Pero mahirap itong i-achieve lalo na kung marami tayong insecurities. Ang mga insecurities ay nagsisimula sa pakikinig sa opinyon ng ibang tao patungkol sa ating sarili. Ito yung kapag hinayaan natin silang diktahan tayo kung sino ka at ano ka. Mahalaga ang relasyon mo sa sarili mo ay hindi nakadepende sa kung ano sinasabi ng nakapaligid sa'yo, community mo, o maging ang kultura mo. Tanggapin mo kung sino ka and never seek validation from other people. And the end of the day, hindi ka nila binayaran para diktahan kung ano ang dapat mong naramdaman, isipin, ikilos, o sabihin. You are your greatest relationship. Number 7, small act of kindness can make the world a better place. Hindi kabawasan ng pagkatao ang simpleng hi o good morning. In fact, nakakadagdag pa nga ito ng magandang mood. Hindi lamang sa'yo, kundi maging sa receiver nito. Habang may mga nilalang sa paligid, kapwa-tao o hayop, there's always an opportunity na maging mabuti. Subukan mong huwag magreklamo sa isang linggo. Maging thankful ka lang sa araw-araw at be positive. Magugulat ka sa mga pagbabagong maaaring mangyari sa'yo.
Basahin ang Way of the Peaceful Warrior. Pangwalo, behind every beautiful life, there has been pain. Alam mo, ang diamond ay nagdaan sa napakaraming pressure sa napakahabang panahon bago pa naging isang makinang na diamante. Kung hindi ka nape-pressure sa ngayon, paano ka kikinang sa future? Maging ang pearl ay nagmula sa irritation ng nature sa katawan ng talaba. Sa halip na sumuko, ginagawa niya itong isang magandang bagay na higit na valuable para sa mga tao. Hindi perpekto ang buhay tulad ng mga napapanood mo sa TV o nakikita mo sa social media. Bawat tagumpay ng taong hinahangaan mo ay nagmula sa pagod, hirap, at sakit para makamit ito. Kaya kung nahihirapan ka ngayon, that is the pressure na dapat mong pagtagumpayan. Kung magiging aware ka sa walong bagay na ating nabanggit, sinisigurado ko sa iyo na wala o mababawasan ang pagsisihan mo sa huli. At dahil nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa iyong oras. At huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. At sana'y na-inspire kita.